Oh, sa mga kababayan natin nanonood, eh talaga naman, eh, chaotic talaga ang Maynila. Oh, ito yung sa mga, oh, ito naman, para i-address ko naman to. Uh, kasi ito maraming complaint talaga to. Uh, nakikiusap yung mga mamamayan na nagigising sila sa gabi. Dala ng ingay ng uh, mga tambucho ng motor at ginawa ng racing circuit ang Manila. Oh, dahil do sa modified uh, uh, exhaust uh, o muffler ng mga motor. Eh nag-abiso naman ako ng isang araw. Baka hindi pa nila napanood. So help me share this uh, information. Bawal na po sa Maynila ang modified muffler or open pipe. Kung ano man yan. Kung hindi yan issue by standard at uh, malakas, oh, eh, masisequester po yung mga bagay na yan. Dahil, uh, you know, karapatan din ng tao ng pangkalahatan sa hating gabi, mahimbing siyang matulog. Galing na nga sa trabaho, puyat, pagod, nabasa ng ulan, nabaha, sakit na ng uh, uh, traffic pa. Matutulog na lang, eh, na gigising pa natin, na didisturbo pa natin. So, ang punto namin bilang gobyerno, uh, again, wag na ninyong gawin yan. Saka sayang lang, gagastos lang kayo dyan, wala namang kapararakan. So, yesterday, I mean last night, no, through the effort of uh, our officer, Colonel De Leon, at mababang loob, Major Mababang Loob. Uh, napakababang loob nito. At ang ating mga uh, P N C O, o, o police. No? Eh, ito na. O, ito yung sample. Teka. Ayan. Ang gaganda, oh. Ang mahal siguro nito.
Hindi naman yan ang original talaga sa motor eh. Kinumbert na lang nila.
No magkato.
Uh, two, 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 five, three,
Original yan, sir. Mga fifty thousand.
Talaga? Ibig sabihin, mas mahal pa sa motor. Ikaw yung motor, tako rin. So, fifty, tas fifty rin to.
Nakalagay ito sa, sa mukhang big bike, pero three hundred c c lang siya.
Sayang naman, no? Unnecessary. Nakaka-perwisyo pa tayo ng uh, mga kapitbahay natin.
Hindi yun yung original naman ng motor, hindi ganyan na eh. Kinatanggal nila yung silencer.
Kasi ito, uh, sila nahuli uh, base sa violation ng ordinansa. Hindi sa kapritsyo, ah, sa ordinansa, existing ordinance in the City of Manila. So, pinatupad lang ng mga lespo natin. Oh, itong uh, violation ng ordinance.
Pero yan, iniligari mo.
Ha?
Iniligari mo.
Hindi, meron silang gamit eh. May, may pan-testing sila eh. Uh, kagabi nakita ko yung report sa akin. May pan-testing sila. Yung decibel. Oh, oh, decibel meter.
Ah, decibel sound.
Oo, oo, oo.
Gaano ka, gaano ka ano po ba dapat yung lakas?
Ano, ano bang normal na lakas?
Yan yan, ano ba, paliwanag yan sa tingin background?
Ah, sir, ma'am, di
Wala po microphone, sir?
Yung ano ba, I
Ah, ah dito.
para sa mga,
Oh, dito ka, Colonel. Ayan.
sama kayo na check checkpoint para hindi kami dadaan.
Sir, sa mga checkpoint yan, para maiwas.
<laughs> Ah.
Ah, sa ma'am, may respect. Ah, based doon sa mga technicalities natin, the national standard decibel is ninety-nine. Ngayon, pag sinukat po namin ito that emits sound at sumobra po sa ninety-nine, that is a violations na po ng ating ordinansa. Kaya, kinoconfiscate na po namin.
Sir L P ko yan, L P.
Ordinansa.
Ini-implement po namin yung Manila Ordinance eight seven seven two in relation sa Executive Order number four ng ating seven A M.
Sir, may reklamo ba o kaso yung mga nahulihan nyo or warning lang muna?
Ticket.
Tinikitan po natin ng O B R, ng uh, city government.
Magkano penalty?
Based on sa ordinansa natin, first offense is one thousand, second offense two thousand, third offense is three thousand.
Sir, karamihan sa yung mga nahuhuli ninyo, which areas? Ang marami.
Iba yun ang pinaka.
Iba-iba pong lugar sa Manila po because it is spearheaded by the District Tactical Motorized Unit, yung mobile ng Manila natin.
Pero sir, ito po talaga ay first offense pa lang, confiscate agad.
Ma'am?
Pagka first offense, sir, i-confiscate na rin. Agad-agad.
Yes po. Kasi yun po nakalagay sa ordinansa natin.
Ulit-ulit.
Kasi based dun sa statement ng ating legal, the confiscation of the pipe will serve as evidence na there is a violation of the ordinance. Yun po magiging ebidensya namin.
Ilan, sir, yung
Total po nito is eighteen. Naubusan na po kami ng O B R, so we will request our City Mayor for the renewal of our O B R for the full, full force of implementation of our city ordinance.
Para si City pa-issue ulit.
Ano yung big bike? Big bike. Big bike. Meron na big bike eh.
Lahat. Oh, titikitan niya.
I-clear ko po yung question natin din regarding doon sa big bike. One paragraph of our ordinance, exempted po yung mga big bike kasi nakalagay po doon is four hundred C C up is exempted.
C C. Ah.
Kasi pag ginawa po natin na paliitan natin yung mga pipe, sasabog po yung makina because it is designed as open pipe.
Correct.
So doon sa ordinansa natin, exempted po ang four hundred C C up and those na tinatawag natin ng mga big bike.
Bira naman ang big bike. Bira yung big bike.
Hindi, siya, siya lang yung big.
ninety-nine po.
Hindi, pag, pag yung sa big bike, sir, more than ninety-nine decibels.
Ma'am, exempted po sila, ma'am.
Ah, so exempted.
Yes.
Kasi four hundred C C above.
four hundred C C up, ma'am. Exempted po sila sa ordinance natin.
Kasi one seventy-five, one fifty-five lang regular na tumatakbo. Lalagyan niya, ingay talaga.
Hindi, mag, ano ba ngayon ang N MAX, for example?
one fifty-five.
Oh.
Yun lang, mga kalagyan, pati Aerox, A D B.
Ito yung ano, yung
Pumasok sa iskinita namin yan, puta na, mumura ako.
tapos, uma, umapoy pa. Eh, umaapoy-apoy pa.
Mumura ako.
Eh, imagine mo, mabuburaot yung mga tao uh, madaling araw.
Ilooban namin.
Mayor, paano po yung mga paano po yung mga nagtitinda o nagmo-modify dito sa sa Maynila?
O eh,
Oo, yun.
Meron na po ba tayong operation?
hindi naman sila pinagbabawalan magtinda. Oh. Ang tanong, pwede bang gamitin? <laughs> Oh, oh eh yung ordinansa, the, the heart of the ordinance, the heart of the ordinance is yung nakakapamerwisyo ka at mali yung gamit mo, minodify mo. Oh, yung pagbebenta, eh, hindi naman namin na pinagbabawalan.
Hindi nag-iingay yun.
Oh, hindi naman nag-iingay. Oh, it's the commission eh, of the uh, violation of the provision. Kasi pwede naman yan, Maynila. O, halimbawa, walang ordinansa sa ibang lugar, hindi na ako magbabanggit. O, dito bibili. O, dalhin nila sa probinsya. O. But for the meantime, the people of Manila deserves quiet nighttime. Quiet and peaceful nighttime. In fact, kahit sa daytime, masakit pa rin sa tenga yan. But generally, nadidisturbo talaga ang utaw sa gabi, yung oras ng pahinga. Hmm. Yun yung concern namin. Kasi yun yung request ng taong bayan.
Sir, kunwari tatlong violation na, uh, lampas pa, anong mangyayari?
Penalize lang yan. Sige.
Ma'am, kami po ang nagmi-maintain ng records. Kaya po, pag tumaas na po, first offense, second, second offense, tumataas po yung violations.
Incremental.
Ngayon po, hanggang sa mauubos po yung pagpapalit nila ng muffler, ko-collect namin, sila din po yung malulugi.
Pero sir, sabi niyo pag third offense, three thousand. Paano kung fourth or fifth? So, mas four
three thousand ulit.
three
three thousand.
thousand?
thousand na rin po yun.
Ah, three thousand, three thousand. Yun na po yung maximum.
Kasi umulit siya ng umulit. Uh, sabi nga ni Mayor kanina, recidivist na siya.
Ayun.
Yan yung one two, one two sawa.
Ulit ulit. Oh, pero tingin ko naman, tingin ko naman, ma mauunawaan na rin ng may-ari ng motor na hindi naman talaga tama. Kumbaga, it's not there for, it's, the implementation is not to gain, for the government to gain money. It's for the government to heed the call and request of our people na maging mapayapa at huwag magulo ang gabi. Yun naman ang value doon. Yung, yung penalty is nominal eh. Oh, very nominal eh. Kaya lang, ikaw ba man, tatlong singkwenta mil lang nakuha sa'yo, di, pag hindi, eh, singkwenta mil daw eh. Di ba? <laughs> Mas mahal pa sa motor mo. Eh, kung singkwenta mil na singkwenta milyon. Ang tanong, makakatakas ka ba lagi? Oh. Eh, ang implementation, citywide. Hindi street, hindi avenue, hindi boulevard. Oh, citywide. Eh, sa citywide, eh, maraming police all over. Especially with the directive of uh, General Torre that all policemen must be in the streets. O, eh kami naman, yung tagubilin ko kay uh, General Guzman, in line with the uh, national policy by the Chief P N P, oh, sa gabi, katakot-takot na checkpoint, oh, ang meron sa Maynila, oh, yung police visibility also. So one way or another, if you're in Manila, chances are the probability is high for you to be apprehended in violation of the said ordinance. So, ano ang magandang solusyon? Eh, wag na. Gamitin nyo na lang yan. Eh. Hindi naman tutulin yan dahil malakas yung... Uh, kung gusto nyo na matulin, bili kayo ng big bike. O yung eleven hundred o fourteen hundred, yun, magsasawa kayo dun. O, hindi susuko yun.
Oh, pero kung mga ganun lang, gamitin nyo sa hanap buhay o enjoy your... Uh, ako kasi pro-biker din naman ako dahil uh, nagmumotor din naman ako eh. Meron akong Steed four hundred nung araw. Ah, may Steed ako nung araw. Honda Steed. Oh, may Kawasaki C X R ako nung araw. Oh, kumbaga nagmumotor din naman ako. Pero I tried not to be uh, a nuisance to, to others hanggat maaari. I enjoy riding and we support uh, those type of hobbies. Pero yung nakakapamerwisyo na, we have to heed. Kailangan namin pakinggan yung kahilingan ng taong bayan na matulog ng mahimbing at mapayapa, walang gulo sa ating gabi sa lungsod ng Maynila.